Hello guys! Magandang araw sa ating lahat. Ito nga po pala yung routine ko araw-araw. Ginagawa ko sa araw-araw pag wala ang aking asawa. Ito po ang ginagawa ko ngayon is nagtutupi po ako ng mga damit namin. Then mamaya po maglilinis po ako. Ito guys, naglilinis na po ako dyan. Habang busy pa ang aking anak, ang aking Junakis na mag-tablet. Yan po, ay tamang linis na lang po muna ako dahil wala si daddy. Eto guys, palit naman tayo ng cover kama. Yan po, inakyat-akyat ko po muna yung mga unan. Yung mga ano naman po niyan guys, mga punda po is bagong ano ko lang po yan palit. Actually, bagong palit ko lang po ng cover kama, kaso ang Junakis ko pagka ano, akyat baba siya, nagdudumi yan ng cover kama. Kaya yan po, kahit wala pong isang linggo, palit na naman po ako para po maging malinis. Pero po yung mga ano ko naman ng guys, kakapalit ko lang naman po ng punda kaya hindi ko pa po pinapalitan. Siguro po mga ilang days mapapalitan na po natin yan. At eto guys, nakapaglinis na tayo. Ito na po ang resulta ng paglilinis natin kanina. Medyo <laughs> malinis naman na po. Yan po. Thank you for watching!